Palpak o palakpak? Ano sa tingin mo ang kasalukuyang performance ng ating Pangulo? Sa katanungang ito ay tiyak mahahati ang opinyon ng mga tao. Kaya naman susubukan nating pag-usapan ang ilan sa mga nagiging desisyon ng Pangulo para sa ating gobyerno. Kaya naman kung naniniwala ka na dapat lamang pag-usapan ng mga Pilipino ang bagay na ito, ay i-like mo lang itong video. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior bilang kasalukuyang pinuno ng bansa ay mayroong tungkulin na pamunuan ng gobyerno, ipatupad ang mga batas, magpasya para sa bansa at protektahan ang interes ng bawat mamamayan nito. At upang maunawaan natin kung nagagawa niya ba ng maayos ang kanyang tungkulin bilang Pangulo ng bansa, ay sisimulan natin ang usaping ito sa national budget o pambansang budget ng bansa. Kung wala kasi nito ay hindi tatakbo ang ating gobyerno. Kaya't sa pamamagitan ng pag-uusap patungkol dito ay mas mauunawaan natin kung naging maayos nga ba ang pamamahala ng ating Pangulo. Ang ating Pangulo ay may papel sa pag-aproba ng pambansang budget kung saan ay tinutukoy nito kung paano gagamitin ang pondo ng bansa para sa iba't ibang proyekto at serbisyong pampubliko. Gayunpaman, bago ito maaprobahan ng Pangulo ay mahabang proseso muna ang dinaraanan nito. Una, ang D B M o Department of Budget and Management ay magtataguyod ng panukalang budget. Ito ay sinusulong sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan upang tukuyin ang mga pangangailangan at proyekto ng bawat sektor. At pagkatapos ay ipadadala ito sa Kongreso na susuriin at pag-aaralan ng House of Representatives at ng Senado, kung saan ang mga mambabatas ay maaaring mag-amend o magdagdag ng pondo sa panukalang budget. At kapag ito ay naipasa na sa Kongreso, ito naman ay ipadadala sa Pangulo, kung saan ito ay susuriin ng Pangulo at sa oras na aprubahan niya ito, ang naaprubahang budget ay maaari nang ipamahagi sa mga ahensya ng gobyerno. Sa madaling salita, ang pagpapatupad ng budget ay hindi lamang ginagawa o iminumungkahi ng Pangulo. Sa halip, ito ay dumaraan sa napakahabang proseso at pinag-aaralan ng maraming opisyal at kinatawan ng ating gobyerno. Kaya't kung sakali man na may ilang sektor ng pamahalaan ang nagkakaproblema sa pondo, ay hindi natin masasabing kasalanan lamang ito ng Pangulo dahil ito ay dumaan sa proseso, kabilang na ang pagdinig at pag-aaral sa mga suwestyon ng bawat kinatawan ng ahensya ng gobyerno. Isang halimbawa, kung sa kabila ng masusing pag-aaral para sa pondo ng agrikultura, ay maaari nating sabihin na sapat na ang pondong ito Dahil nga ito ay dumaan sa napakahaba at masusing pag-aaral ng mga kinatawan ng gobyerno. Gayunpaman, kahit paakma sa pag-aaral ang ibinibigay na pondo para dito, ay hindi naman makokontrol o matitiyak ng iisang tao katulad ng Pangulo kung saan talaga napupunta ang mga perang ito. Gayunpaman ay may mga opisyal ang ating gobyerno na humahawak ng mga perang ito na nagpapasalin-salin sa iba't ibang tao. Kaya naman sa mga kinatawan na ito ng ating gobyerno, nakasalalay ang paglago ng sektor na ito at hindi lamang sa Pangulo, dahil sa lawak ng Pilipinas at sa dami ng programang sakop ng pondong ito ay hindi maiiwasan na ang ilan sa mga ito ay maaaring napupunta lamang sa bulsa ng ilang tiwali sa gobyerno. Bukod pa rito, kahit maayos man ang pagpopondo ng gobyerno para sa sektor na ito, ay maaari pa ring lumagapak ang paglago nito dahil sa tinatawag na climate-related issues, kung saan dahil sa mga pagbagyo o labis na pag-init ng panahon, hindi lamang sa Pilipinas ay nagkakaroon din ng hindi balanseng supply ang lokal at foreign agri-products ang ating gobyerno. Kaya't nagdudulot ito sa pagtataas ng presyo ng mga produktong pang-agrikultura sa bansa na nagdudulot sa pagbagsak ng ekonomiya at paghihirap ng maraming Pilipino. At dahil nga ang kasalukuyang Pangulo, ang tumatayong sekretary ng Department of Agriculture, ay maaaring umani ng samot-saring batikos ang Pangulo dahil sa paghina ng sektor na ito at paghihirap ng mga tao. Gayunpaman ang mga salik tulad ng klima, kalamidad, mga peste sa halaman, kalagayan ng pandaigdigang merkado, at iba pang may malalalim na epekto sa kalagayan ng agrikultura ng bansa ay hindi naman makokontrol ng iisang tao tulad ng ating Pangulo. Kaya naman sa sektor na ito ay hahayaan ko na kayong humusga kung palpak ba o palakpak ang ibibigay nyo sa ating Pangulo. At bukod pa sa pambansang budget, ang Pangulo ay nagpapahayag rin ng mga pangunahing patakaran at adhikain ng pamahalaan sa ekonomiya, kabilang ang pagpapalakas ng industrialisasyon, job creation. Nagtatakda rin ang Pangulo ng fiscal policy na kinabibilangan ng pagtatakda ng buwis, kontrol sa gastusin at pagtutustos sa mga proyekto na magpapalago sa ekonomiya. Gumagamit din ang Pangulo ng mga economic advisors at ahensya tulad ng National Economic and Development Authority o NEDA upang suriin ang estado ng ekonomiya at magbigay ng rekomendasyon para sa mga hakbang na dapat gawin. Bukod pa rito, ang Pangulo ay may mahalagang papel din sa pagpapahayag ng direksyon o mga layunin ng monetary policy. Gayunpaman, ang pangunahing responsibilidad para dito ay nasa kinatawan na ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang Pangulo ay nangunguna ring tagapagtatag ng foreign policy ng bansa na maaaring magtaguyod ng international trade agreements at mga ugnayan na makatutulong sa ekonomiya, kabilang ang mga negosasyon sa ibang bansa para sa mga trade deals. Kaya't ang paglabas-masok ng Pangulo sa isang bansa ay hindi rin maituturing na pag-aaksaya ng pondo dahil ito ay may malaking pakinabang para sa bansa.
Isang katunayan dahil sa aktibo nitong pakikilahok sa pagpupulong ng maraming foreign investors ay mas maraming Pilipino na ang patuloy na nakapagtatrabaho sa iba't ibang bansa, lalo na sa mga bansa sa Europa at maging sa rehiyon ng Oceania, sa bansang New Zealand at Australia, na noon ay bihirang kumuha ng mga Filipino workers. Kaya naman sa kasalukuyan ay patuloy na lumulobo ang halaga ng dayuhang pera na ipinadadala ng mga O F W sa Pilipinas na nagsisilbing foreign reserve ng bansa na nakatutulong sa paglakas ng ating ekonomiya. Ngayon, masasabi pa ba nating palpak o masasabi nating palakpak ang kanyang mga naging desisyon para sa ating ekonomiya? Kayo na ang humusga. At syempre, kailangan din nating talakayin kung tama ba ang naging desisyon ng Pangulo sa pag-aaproba ng pondo na tinatawag na Maharlika Investment Fund at Confidential Fund, dahil alam naman natin na ito ang dalawang inaprobahan ng kasalukuyang Pangulo na nagbigay ng malaking agam-agam para sa mga Pilipino. Ang Maharlika Investment Fund o kilala rin sa tawag na Wealth Fund ay isang pondo o yaman na kinukolekta at inilalaan ng isang bansa para sa pangmatagalang layunin ng ekonomikong pag-unlad o seguridad ng bansa. Gayunpaman ay mayroon itong mabuti at masamang epekto para sa bansa, kung saan ang pondong ito ay maaaring magdulot ng pag-angat at pag-unlad sa ekonomiya ng bansa. Ito ay nagbibigay ng pangmatagalang pondo para sa mga proyekto at pamumuhunan na nagpapalakas sa ekonomiya. Ito ay nagbibigay ng seguridad sa pananalapi ng bansa sa panahon ng krisis o pagbagsak ng mga presyo ng mga kalakal tulad ng langis. Ito rin ay nagbibigay ng reserba na maaaring gamitin sa oras ng pangangailangan. Maaari ding gamitin sa pamumuhunan sa mga magagandang oportunidad sa pandaigdigang merkado na maaaring magdulot ng malaking kita para sa bansa. Gayunpaman ay maaaring abusuhin din ito ng mga namumuno o mga politiko sa pamumuhunan para sa kanilang sariling interes na maaaring magdulot ng katiwalaan. Bukod pa rito, ang ilang mga pamumuhunan sa mga proyekto ay maaari din namang magdulot ng malalaking pagkalugi ng pera mula sa pondong ito. Gayunpaman sa pamamagitan ng tamang pamamahala at regulasyon ay maaaring mapanatili ang integridad at benepisyo nito para sa bansa. Habang ang confidential fund naman ay isang pondo na hindi ipinapakita ang mga detalye ng paggastos nito sa publiko at ginagamit para sa mga sensitibong layunin ng gobyerno. Ito ay kinakailangan ng isang bansa para sa mga sensitibong layunin tulad ng national security, diplomacy, pagsusuri at operasyon ng security agencies na hindi maaaring ilantad sa publiko. At kung wala nito ang isang bansa, ay magiging bukas para sa lahat ang mga aktibidad ng ating gobyerno.
Mangangahulugan nito na mas lalakas ang loob ng masasamang tao sa bansang ito. Halimbawa kung ang ating gobyerno ay magiging transparent sa pagpupondo nito para sa lahat ng operasyon sa pagtugis sa grupo ng mga maiimpluwensyang tao, ay tiyak na malalaman nila agad na sila ang target ng operasyong ito at maaari ding mapahamak ang mga sibilyang impormante ng ating gobyerno. Kaya't ang confidential fund ay kadalasang ginagamit lamang sa mga operasyon ng mga security agencies na may layunin na maipatupad at maproteksyonan ng pagkakakilanlan ng ilang sibilyan na ginagamit ng gobyerno upang hindi maghinala sa kanilang operasyon ng mga tinutugis nito at upang mapanatili ang katahimikan at kaayusan sa bansa ng mga Pilipino. Gayunpaman kung ang confidential funds ay pinagkakaloob sa ilang ahensya ng gobyerno na walang kaugnayan sa security agencies ng bansa, tulad halimbawa ng DepEd na nakatanggap ng one hundred fifty million pesos na confidential funds sa kabila ng maraming pampublikong paaralan ang nagtitiis sa mga luma at sirang kagamitan, mga silid-aralan na hindi pa natapos at wala man lang kahit isang electric fan, kaya't kadalasan ang mga magulang ng estudyante pa ang nag-aambagan. Kaya't makatarungan ba na magkaroon sila ng confidential fund? Ang katwiran kasi nila ay sa paaralan nagsisimula ang seguridad ng bansa. Subalit hindi ba mayroon naman tayong ahensya ang nararapat resolbahin ang ganitong klase ng problema? Halimbawa kung ang DepEd ay gagawa ng sikretong investigasyon sa ilang problema sa kanilang sektor at uupa sila ng mga private security, papaano kung ito ay under surveillance na din ng pulisya? Ano ang mangyayari? Madodoble lamang ang pondo na gagamitin ng gobyerno at posibleng mapahamak pa ang private security na inupahan ng DepEd. At kung sakali man na magtagumpay ang DepEd na mahuli ang banta sa kanilang ahensya, ay ano pa ang magiging silbi ng security agency ng ating bansa? Kaya't sa naging desisyon ng Pangulo na aprubahan ang confidential funds na ito, ay hindi masisisi ang mga Pilipino na magalit sa kanya dahil dito. Gayunpaman dapat din nating tandaan na ang mga pondong ito ay dumaan sa mahabang proseso at naipasa ng Kongreso sa pamamagitan ng House of Representatives at ng Senado bago nakarating sa Pangulo. Kaya't kung hindi ito aaprubahan ng Pangulo, ay maraming sangay ng gobyerno ang maaaring sumabotahe sa mga desisyon ng Pangulo. Kaya't dito kahit papaano ay mauunawaan natin na mas malakas pa rin ang impluwensya sa desisyon ng mas maraming opisyal ng gobyerno kaysa sa desisyon ng nag-iisang Pangulo. Dahil sa huli ay mas matimbang para sa Pangulo ang pagkakaisa ng mga ahensya ng gobyerno dahil ito lamang ang susi sa pagbibigay ng pamahalaan ng mas maayos na serbisyo na siya din namang pakikinabangan ng mga Pilipino. Kaya't kung may pagkakamali man sa pondong ito, ay dapat sa Kongreso pa lang ay hindi na nakapasa ito. Kaya't marapat lamang na bukas ang isip ng bawat Pilipino nang sa ganun habang pinaplano pa lamang ang confidential funds na ito, ay naipaaabot na ng bawat Pilipino ang pagtutol ng sambayanan sa ganitong klaseng pagpopondo.